Good day, good day, good day everyone. For today's video guys, tayo ay gagawa ng suman na budbud. So yan guys, ganito guys ang proseso na ginagawa namin sa probinsya. Yung dahon, ikukus, ay, yung dahon, kukuskusan mo ng sapaw. Sapaw yan sa amin guys. Yung galing sa nyog, yung pinagpigaan ng nyog. So ganyan yung ginagawa namin. Yun talaga yung nakasanayan namin mula mga bata pa kami. So ayan, ako ang nagkukuskus guys sa ating ano, ating uh, dahon. Iba naman ang tagabalot. Yan ang trabaho ko guys ngayon. Yung magkuskus ng uh, sapaw. Sapal ang tawag nila sa iba sa dahon. Ayan, pagbabalutan natin yan ng ating suman na budbud. So yan ang legacy ng pamilya guys, ang suman. So ayan guys, oh. Ayan, ang dami-dami ng kukuskusan ko guys. Yan ang trabaho ko guys. Yan ang part ko guys sa paggawa ng suman na yan. So yan ang talagang turo talaga yan. Mula pa yan sa lola, lola, lola namin. Yan talaga ang ginagawa namin sa dahon. Pag gumagawa kami ng suman, ganyan ang ginagawa namin. Kinukuskusan siya ng sapal. Sapal yan sa Maynila, sapal. Pero sa amin sa probinsya, sapaw. So ayan na guys. Hinahalo na yung ating sumang budbud. So yan ang gusto kong suman guys. Yung may luya. So ayan, hinahalo-halo na yung ating sumang budbud. So yummy yan guys. Yan talaga yung legacy ng pamilya namin guys, yung pagluto ng ganyang suman. So nakabili rin naman ako ng suman sa palengke. Marami naman ako nabibiling suman sa palengke. Pero iba talaga pag uh, tita ko ang nagluto. So masarap po talaga yung luto nilang luto nilang ano, nilang suman budbud. So yummy guys. Ayan, nagtatakam na ako guys habang uh, nag, nag tumutulong na magluto ng suman. So ayan na guys. So konti na lang guys, atin na yang babalutin. At tayo ay maya-maya eh magkakain na naman, lalamon at magmumukbang na naman tayo ng suman budbud. Ayan guys, ready na ang ating suman na babalutin. So ayan, Yan ang gusto ko guys na suman kasi mabango. Marami kasi siyang luya. Tsaka hindi siya ganun katamis. So kahit ilagay ko yan sa ref, ilang araw yan, abot yan ng linggo sa ref, hindi yan siya masira. So ayan na guys, binabalot na ang ating suman budbud. Charan! Ayan na yung ating sumang budbud guys. So sobrang ano yan guys. Hindi yan siya pang commercial. Pang ano lang <laughs> yan siya. Ayan na ang ating sumang budbud. Yung nasa ibabaw guys, para siyang pintos. Pintos tawag dyan sa amin eh. Yung pintos na parang i- i-form mo lang siya, hindi mo siya gawing suman. So pintos ang tawag dyan sa amin. So ayan na guys, malapit nang maluto ang ating suman. Nako, magmumukbang na naman tayo ng suman. So makailang balik na naman ako niyan guys. Solved na naman ang merienda natin ngayon. Chucharan! Ayan na! Ayan na guys. Malapit na malapit na talaga. So naglalaway na ako guys habang ano, habang tinitignan ko yan, naglalaway na ako. Kasi pagbukas mo pa lang ng takip guys, sobrang bango niya. Amoy ano talaga siya, amoy luya talaga siya. Ayan na guys. So naglalaway na ako. Habang binubuksan ko yan guys, naku, nakakalunok ako ng laway. Ayan oh, sobrang yummy. Ang bango pati niya guys. Kaya yan ang gusto kong uh, suman. Kaya nag, pag gumagawa kami ng suman guys, dalawang klase. Isang matamis at, at saka isang may luya. Kasi ayaw ko man yung suman na ano, yung matamis. Gusto ko yung suman na may luya. Ngayon, ayaw naman ng mga bata yung suman na may luya. Ang gusto naman ng mga bata, yung sumang matamis. Kaya pag nagsuman kami guys sa pamilya, ayan, dalawang klaseng suman ang lulutuin namin. So isang kilo for the matamis at isang kilo para sa sumang budbud o yung suman na may luya. Kasi yan talaga yung favorite ko. So mula noon pa. So ayan na guys. Hinaha, hinaha, ayan, hinahaon. Hinahaon kasi yan sa amin eh. Nire-ready na yung ating suman. Ayan guys, yung ating suman. So yummy. So pwedeng pwede na tayong mag merienda at magmukbang. Ang sarap. Alam nyo guys kung anong masarap na pares dyan sa suman. Mamaya-maya, malalaman nyo kung anong ipares natin dyan sa ating suman. Ayan na yung ating suman guys. Tamang-tama. Yung yan tinatawag namin guys sa amin na pintos. So pintos ang tawag dyan sa amin. So pag binuksan mo yan, hindi siya uh, itsurang suman. Itsurang ibang shape siya. Ano siya, triangle.
So, ayan. Buksan na natin yung ating suman, guys. Ay, grabe. Mmm, sarap. So, alam nyo guys kung anong ipares natin dyan. Nakaready na rin yung aming pares guys kasi nga pampamilya yan. Hindi lang ako ang kakain yan or ano, pampamilya yan guys pag nagluto kami ng suman. So, niready ko na kasi ako ang nagluto ng ano, sikwate. Ang pares namin dyan guys. So, nakaready na yung ating sikwate guys. Ayan, charan! So, yan ang sikwate na niluto ko guys. So, hindi ako magaling magluto, hindi ako magaling mag-cook, pero marunong ako magluto ng sikwate. And guys, ang ating suman. Enjoy the suman everyone. Thank you, thank you so much. Bye-bye.
Missing someone. Missing someone.